Oh, ito na ang ating beef. Beef, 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 beef. Sabi ng tsuper ng jeep. Gagamit tayo ng beef <laughs> broccoli. Beef. <laughs> Broccoli.
Beef broccoli.
Garlic. Bell pepper. Sibuyas. Gagamit din tayo ng sesame oil. Oyster sauce. Brown sugar. Black pepper. Soy sauce, toyo. Gamit din tayo ng cornstarch. At saka panggisa. Mantika. Knorr seasoning. At iyan ang ating beef. Atin muna yang itetenderize para madaling lumambot pag niluto. At saka mas pasok na pasok ang ating mga ingredients na ilalagay. Yan ay imamarinate din muna. Mas maganda po kung matatanggalan ng gatil, kaso lalong uunti yung ating karne pag tinanggalan pa ng gatil. Pero kaya naman po yung mapalambot kahit ganyan lang, i-tenderize na lang. Ihahammer lang natin ang ihahammer magkabila hanggang sa matapos. Tapos maya-maya, igagayatin na. At iyan, ayos na ho ang ating beef. Na-hammer na, na-tenderize na po. Ito po ay gagayatin naman. Gagayatin lamang po ng ganito, medyo pahaba.
At ayan, okay na ang ating beef, nagayat na. Pwede na natin itong i-marinate. Umpisa na po natin, lagyan natin ng konting soy sauce, toyo. Tapos maglalagay naman po tayo ng Knorr liquid seasoning. Ayan, ganyan lamang po. Tapos maglalagay tayo ng paminta, black pepper. Kaunti lang, baka mapahanghang. Pagkatapos naman ho ay maglalagay tayo ng oyster sauce. Ayan. At saka ang ating sesame oil. Ayan, lagyan natin ng konting sesame oil para lalong mas masarap ang ating beef broccoli. At hindi mawawala ang ating brown sugar. Yan, tansyahin lamang po natin, baka naman mapatamais. Ay parang humba ang kalabasan. At ayan, pwede na natin po itong haluin. Haluin mabuti para magpantay-pantay ang ating rekadong inilagay. Mamarinate po natin ito ng mga kahit 2 oras lang. Okay na ho yun. Dahil gutom na, pero kung mas mapapahaba pa po, 5 oras o 8 hours, mas maganda po yun. At ayan na po ang ating ima-marinate. Pwede na nating ilagay sa ref. At ayan, pwede na nating simulan ang ating iminarinate na beef. Mag-init tayo ng mantika. At ito po ay ating stir frying ating beef. At bago po natin ito stir frying, ilalagyan muna natin ng konting cornstarch para po maano ang ating baka. Mas natetenderize at parang ang kintab. Ang nakintab siya, madaling lumambot. Yan po ang napansin ko pag nilalagyan yan. Kaya po magandang lagyan yan bago siya iprito. Ipiprito lamang natin ng bahagya, hindi naman po lulutuin ng lutong-luto. Bahagya lang ang pagkakaprito. At yan, okay na. Pwede na natin itong iprito. Ilagay po natin ng paisa-isa at mamaya po ay mapapansin nyo ang pagkakaiba ng walang cornstarch at ang meron. Talaga pong napakaganda at ang bilis pang lumambot at napakakintab ng karne kahit po nalalamigan. At yan na ang ating beef, medyo nagba-brown brown na. Paprito pa ho natin ng kaunti pa. Atin lamang po itong hahaluin para mapantay din ho ang pagkakaprito niya.
At yan, iprito na ho natin ng bahagya ang ating beef. Yan, oh, kitang-kita nyo naman, malambot na rin ho yan kahit bahagya lamang po ang pagkakaprito niyan dahil po sa ating pagkakatenderize at nilagyan pa ng cornstarch kaya kalalong gumanda, oh. Medyo makintab at talagang hindi siya dry tingnan. Pwede na rin siyang iulam kahit wala pa hong broccoli or ano ang iba pang timpla. Para siyang beef tapa. Oh, itsura pa lamang po ay mukha siyang malambot at talagang sarap kainin. At yan, tuloy-tuloy lamang po natin iprito ang ating beef hanggang sa matapos. Ito yung second batch. At ayan, tapos na ang ating beef na iprito na lahat. Pwede na ho natin itong timplahan. At ayan na ang ating broccoli na gayat na po, na paghiwag-hiwag na. Atin lamang pong ibablanching ang ating broccoli sa mainit na tubig na may asin. Atin po munang pakukuluan. At nagayat na rin po ang ating bell pepper. Maya-maya po natin ilalagay yan. At ayan na, mainit na ang tubig, nakulo na. Inilagay na po natin ang ating broccoli. Atin lamang po yang bablanching ng kaunting minuto. Mga 5 minutes po, pwede na yan. Para medyo may lutong pa ng kaunti ang ating broccoli. Yan naman po ay maiinitan pa rin pagka niluto na sa ang ating beef. Yan, pwede na natin yang hanguin. Ilang minuto lamang po yun, mga 5. Okay na po yun. Ito po ilalagay sa malamig na tubig. Ayan, para hindi siya ma-overcook. At pwede na pong umpisahan. Naglagay na po ng mantika sa kawali. At maglalagay na rin po ng bawang. Igigisa po natin ng konting oras ang bawang hanggang sa maluto. At pag medyo brown na yan ang ating bawang, pwede na natin ilagay ang ating sibuyas. Tutulutuin lang din natin ang ating sibuyas hanggang maging translucent. At yan, okay na. Pwede na ho natin ilagay ang ating minarinate na ipinirito pa na beef. Ayan. Yan, tapos lalagyan natin ng paminta. Tapos lalagyan natin ng Knorr seasoning liquid. At maglalagay din po tayo ng oyster sauce. Ayan. Pagkatapos ay maglalagay rin po tayo ng brown sugar. Yan, konti lamang po. Tapos ay ating hahalu-haluin. Ayan. Para mapantay ang ating nilagay na rekado. At pagkatapos ay dagdagan natin ng konting tubig. Ayan. Tapos halo ulit.
Tapos tatakpan. At ayan, nakulo na. Pwede na ho natin yan lagyan ng bell pepper. Malapot na ang sauce. Tapos lagyan din po natin ng sesame oil. Ayan. Maya-maya po ilalagay na natin ang ating broccoli. At yan po ay malapit nang maluto. Pwede na hong magsaing ng maraming kanin. At yan, pwede na natin ilagay ang ating broccoli. Right, yan po ay ating pakukuluan na lamang saglit at yan po ay hahanguin na. At yan po ay katalo na. At ayan na ho ang ating broccoli, beef broccoli. Okay na. Isasali na lamang po ito sa lalagyan. At sana po'y nagustuhan nyo ang aking video. Sana po'y suportahan nyo ang aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. At lagi po tayo mag-iingat lahat. At God bless po sa ating lahat. Sana po'y magkita-kita tayo muli sa susunod ko pang mga video. Salamat po.